Pagpwesahin mo sila rito. Okay. Camera, tatamaan kayo dyan. Tatamaan kayo dyan, camera. Yan, baka tamaan kayo. Dito, bandaron, bandaron pa, bandaron. Maglalaro pa sila. Bandaron pa, bandaron pa po. Bandaron pa po. Okay lang. Ay, ano, Russell, hindi. Russell naman, oh. Ginawa na natin isang araw yan, eh. Di ba? Okay. Sana naiintindihan niyo ako bakit ho ako minsan. Ayun, dumaan si Russell. Sa, Russell, dumaan ka sa camera. Mm. Dumaan ka sa camera. Oh, pakinig muna kayo. Naintindihan niyo ba ako bakit ako nagagalit? Yan po ang problema. Pag hindi alam ang ginagawa sa show, ako lahat ang nananagot. Hindi ba? Tapos sasabihin niyo, mayabang na naman yan, binabas niyo ako. Kasi pinapaganda ko ang programa. O, kita niyo. Hindi ba? Para malaman niyo lang ho, para maintindihan niyo, nire-rehearse namin to, ha? Pag nire-rehearse, nagkakamali pa kami, bakit? Tapos sasabihin nyo, papagalitan na naman niya, binabas nyo ako. Papa, nakita nyo, yung floor director namin dumaan sa camera. Floor director yan, may headphone yan. Hindi, gusto ko lang maliwanag. Kasi ako nagiging kawawa at mayabang arrogante rito sa show na to. Pero kung nakikita nyo, nakita nyo, pati music lahat. Hindi nyo ba nakikita? Oh, music, oh ano. Maawa kayo sa akin. Lahat ako nag-iisip para sa inyo. Hindi ba? Asan kasama mo? Asan kasama mo? Sama mo? Ayan. O, ayan. Tanggalin niyo yan, tanggalin niyo yan. Baka madapa kayo. Dahil dyan, tigto twenty thousand na kayo!
Wow!
Eh!
Congratulations!
Mananalo sila eh. Hindi magiging fair, di ba?
Opo.
Okay. Magkano yung pa-premyo natin dito?
Third.
Dali. Eh bakit kasi hindi niya na nilagay nyo kanina? Pwede ba tayo mag-meeting lahat mamaya pagkatapos? Diyos ko, aatakihin ako sa inyo dito. Eh sana yun ang binigay natin kanina. Bakit ito pa pinagamit yung floor? Meron pala ng kulay. Ito yung red, yellow. O meron naman pala. Ilang minutes pa? Ninyo, ilang minutes pa tayo? Bigyan mo ka ng oras. At magpo-frontline pa.
Oo.
Yan, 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 yan.
Meron naman pala tayo. twenty minutes.
Eh, ah, pasok.
Kakayanin pa ba to? Lagi ka nandyan, Ninyo, kasi hinahanap kita eh. Nahanap ko kayo eh. Mamaya magalit sa atin ng frontline. Di ba? Hindi. Aabot pa ba ng twenty minutes to? Kaya pa ba to? Matatapos ba? Hindi yata aabutin to. Hindi kakayanin to. Hindi, sisimulan ulit yan eh.
Sandali, tanggalin niyo yan. Sige, dito kayo. Wala eh. Dito kayo. G T, dito kayo.
Lapit.
Dito kayo. Tumabi kayo dyan, baka matapurakin kayo dyan. <laughs> Diyan kayo sa likod. Okay. Eh wala, pasensya na kayo. Ano bang, uh, ano bang date ngayon? eighteen? seventeen? Anong araw? Maswerteng araw to. Sandali, sandali, sandali. Hindi niyo, hindi niyo nakukuha yung ibig sabihin. Napakaswerte ko ngayong araw na to. Bukas naka-dextrose ako. Hello, magiging pera ko. Okay. Pasok kayo doon, doon, doon. Okay. Okay. Dapat naman nanalo forty thousand, di ba? Dito, dito, dito mga boys. Okay. Sino nag-ayos ng Sakurera? Okay, sino nag-ayos? Sino ano dito? Tutulungan ko kayo. Ilan ang lalaki dito? Hindi mananalo yung mga babae sa lalaki. Kung kukuha kayo ng lalaki, limang lalaki, limang babae. Pantay. Maawa naman kayo sa akin. Ako pa ba mag-iisip niyan? Diyos ko po naman. Maawa kayo sa akin. Nahihirapan na ako sa show na to. Ako lahat. Maawa kayo sa akin. Tapos, andali lang po. Tapos ako ang nababash. Pag nagagalit ako sa ere, mayabang, arugante. Kita nyo, eto ba, tama ba itong ginawa namin? Mali eh. Puro lalaki sa kami. Paano mananalo yung mga babae sa puro lalaki? Pasensya na kayo. Eh, nahihirapan lang ako dahil <laughs> pumalpak kami kanina sa writer. Yung F D namin, naglakad para malaman nyo kung anong problema namin. Pumalpak yung D J. Opening pa lang, sumabit na kami. Hindi nyo nakikita yan. Pag nagagalit ako si Erin, mayabang, arugante, buwisit ka, bumalik ka pa, laos ka na. Ito ba naman ginagawa ko to? Baka hindi nyo alam, ar, maga pa lang nandito na ako para ayusin tong show na to.
Yes.
Okay. Para malaman nyo lang ho. Ngayon, kung ayaw na ako mag-show, okay lang naman eh. Okay naman, simpleng buhay ko lang. Yan lang naman eh. Kaya lang. Aatakihin ako sa inyo. Maniwala kayo sa akin. Diyos ko po. O, dapat forty thousand. Lahat kayo, twenty thousand na!
Yes! Lahat panalo!
Hey!
Lahat talaga!
Congratulations! Yeah!